Guys, hi guys, parkour tayo. So, kung gusto nyo akong i-add sa my Roblox, ang pangalan ko po ay Nathan eight eight seven seven six. Ito po yung outfit ko. Yan. Wala pa po kasi akong Robux, kaya kung may Robux po kayo, baka naman. Eme lang. So, yun na nga po. Kung gusto nyo akong i-add sa my Roblox, ang pangalan ko po ay Nathan eight eight seven seven six. Dalawang eight, dalawang seven, isang six. Yun, oh. Ito tayo nagparkour sa Green Street. Let's go. Let's parkour rest lang. Zoom in ko kasi hindi siya ma-zoom in. So, ganyan na lang. We. Oh, stage eight na ako, guys. Stage eight na tayo. Mara, ano ba yan? Tayo sa white. Ay, mali. E di tayo sa green. Tayo sa green. Tayo sa green. Diba, puro green? Kasi nga, Green Street tayo naglaro and tatanggal na. Tatanggal. Tinignan ko guys kung natatanggal yung ano, yung mga hagdan. So, natatanggal nga siya. Join kayo sa akin guys. Wala akong ka-play dito. Halang ata mag naglalaro. Ay, ayun. Meron akong kasama. Race tayo. One, two, three, go. Ay, ay. Alabi, ayaw niya umalis. Paano ako makakadaan? Ay, nalaglag. Alabi, paano na to? Nalaglag na. Asan na ako? Be, ayaw niya kasi umalis, be. Paano to? Kasi kasama natin siya. Mern. Yan, nalaglag siya, be. Tayo, be. Yan, be. two minutes. two minutes and six seconds na tayo dito. Talon. Jump. Jump. Ayun yung talon. Gusto niya jump. So, let's go with... Huwag na marami kuda. Be, wala na marami kuda. Oh, stage eight na tayo. Bibilisan ko lang kasi yung time natin. Kailangan hanggang six minutes lang tayo and two minutes. And two minutes and thirty seconds na tayo. Kaya kailangan bilisan. Aray, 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 aray. Aray ko, nahilo ako dun ah. Nahilo ako dun, be. Kailangan di na tayo mataya dito kasi kung nataya pa tayo. Alam nyo ba? Ano eh, pro ako eh. Hindi ako natataya sa mga parkour-parkour na yan. Tara nyo kanina, taya lang ako kasi nakaharang yung babae. Pero hindi pa ako natataya talaga. Hmm. Last three minutes. three minutes and five seconds na tayo. twenty-four. twenty-four stage na tayo.
So, dito, alam nyo paano tayo malaman ganyan, oh. Gaganyan kayo. Urong kayo dito. Tapos, ayan. Diba? Tapos, ganyan. Ayan, dito naman. Ayan tayo. Ay, nalaglag. Uy, hali! Ano, nataya ako. Yan, nalabi na tayo pwede mataya. Ito, puro sa green, di ba? Puro sa green nga. Yan, be, three minutes and thirty-five seconds na tayo, kaya kailangan bilisan na natin. Ala! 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 Ala, naiwan ako, be. Bilisan natin, be. Ilang seconds na lang, ilang seconds na lang. Bilisan natin. Bilis, bilis, bilis. Ilang seconds na lang, bilis. Jump! Bilisan mo, ilang seconds na lang. Ibang iba na ako sa dati. Ibang iba na siya. Di na nga niya kaya ang maghuhugas ng plato. Charot. So, ay! Malalaser tayo dito, be. Kailangan tuloy-tuloy na tayo. Huwag tayong i-stop. Kasi pag umistop tayo, talaga malalaser kayo. Meron tayo mag-ikot-ikot na naman tayo. Mahihilo na naman ako. Ah, labi, nahihilo na ako. Be, four minutes and thirty seconds na tayo. Be, nahihilo na ako. Yan, buti na nakarating na agad tayo. Bilisan na natin, bilisan na natin. Hindi, tulungan niyo ako, tulungan niyo ako, bilisan niyo. Talon-talon na lang ako. Na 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 na. If you ask me, di paling my love sa'yo si Samara Pot. Yan, bibilisan na natin maglaro. Be, five minutes na tayo. Last eight, last one minutes na lang. Hmm. Kaya bilisan na natin. Kaso, marami pa to. Marami pang stage to. I think hanggang one hundred to. Kasi, I think hanggang one thousand stage to. Kaya yung mga nagpupuyat dyan, laruin nyo na to para matapos na. Tapos pag natapos nyo, tanong nyo ako kung, ano, sabihin nyo sa akin kung ano nangyari ha. Yung mga piyaters dyan. Hindi sila nagpupuyat eh. Hanggang ten lang ako eh. Uy, nawala. Laglag, bi, bakit may ganun? Ang, ano guys, nakakahilo. Puro green. Oh my God. Talagang nakakahilo. Ah! Tumalon pero. If you ask me, parang ma-in love sa si Jai Boti. Alam ko kasi hindi ka basta-basta, bi. Bilisan na natin. Kakanta-kanta pa yan, bi. six minutes na. Pero okay lang yan. Pagpatuloy pa natin to. Ano-anong kinakain ng bata? Ay, nalaglag. Oh my goodness. Oh, talon, talon. So, hanggang dito lang mga besi. Paalam.